Sos! Pakogos-kogos sa akong bata. Mga wala man diay mo'y mga pulos. Dili kahatag og regalo. May pay wala ta mo pakugusa. Period. <laughs> Sa unang panahon, kung moabot na gali ang bulan sa Disyembre, malipay gyud kaita.
Highway of Whisper.
Oh, malipay kaita basta moabot na gyud ang season, panahon sa bulan sa Disyembre. Sa unang panahon. Karon, mahadlok na ta moabot ang bulan sa Disyembre. Ilabi na kung daghan tag mga kinugos. Daghan tang inaanak. Oh. Kay ang mga yung pinaskuhan karon, di naman ang atong kinugos. Ang nag-invite man nato nga mokugos.
Lugan na.
Ang nakadako pa yung problema, mga day. Kay ang bata, wagay sa kabalog unsa iyang ganahan nga regalo, pero ang mama swito man kaayo.
Disyamahan.
<laughs> Mingon ang bata, "I want toys. I want this, I want that." Mubalabag man ang mama. Mingon man ang mama ay, "Kasya ihatag nako day oy. Ako na'y bahalag palit ana sa mga dulaan." <laughs> Oh, ang mga bata sa tinuod lang, pag abot gali sa bulan sa Pasko, magpaabot na guna sila hatagan sa ilang mga ninong og ninang. Pero ang mga ginikanan kay layo pa galing December, nagpadungog-dungog naman. "Mare, pare, ay abi akalimte, ang imong kinogos, ang pinaskuhan." <laughs> Manang ubang mangugos, magmahay-mahay. Magmahay-mahay. Kay di ra bago nato malikayan. Narabog yung uban nga demanding kay sa nga tanan. Kulang na lang. Ikaw na rin magpatukod sa ilang balay. <laughs> Mangayo pinaskuhan. Maglibog ka. Pinaskuhan para sa bata or magpa-renovate sa balay. <laughs> Walay kalahian gyud. Sa una ganahan gyud tay ta moabot ning Pasko, excited kay ta magputos-putos og regalo. Ibotang ilalom sa Christmas tree. Kay aron pagsulod sa atong mga kinugos na magpili ra kay na ang pangalan nakabutang na. Karon ayaw nagpagbutang-butang og regalo. Ilalom diya sa imong Christmas tree. Labi nag imong gihatag panyo, tuwalya, baso, ayaw na lang. <laughs> Kay ang bata makadawat, malipay. O niya ang muabre, ginikanan man, maguol. <laughs> <laughs> Oo, unang makulbaan na ta mukugos karon. Nindot ba na mukugos ta og mga bata kay kuan man na kanang langit nun man nga buluhaton ba niya. May points po ta ana sa langit kay mahimo biya tang guardian ana mga bataa. Anya kay dili man. Lahi ra ba ning ubang mga ginikanan kay kung magpakugos og mga bata pilion gud tong kapitan, mayor, presidente. <laughs> Mis kag di kaila basta kay gikag abroad hala pakugoson. Na napag-abot this Pasko. Tarantar tanang nangugos. <laughs> Magalista man ang ginikanan. Ang bata mo pa'y pag 1 year old. Pero ang gipang request dito pang 18 anyos naman. <laughs> Munang saputon gud tano, dili man pud tanan. Naa man po'y ginikanan god nga kabalo ra gud sila unsay angayan og dili angayan para sa ilang mga kabataan nga gipangkugos natong tanan. Pero naagoy mga demanding kay sa nga tanan. Day ha, ang irigalo sa akong bata gatas baya. Katong mahalon ayaw tong nas karton, katong nas lata. Kay para pagkahuman himog alakansya. <laughs> Oh. Day ha, ayaw biya palit ato mga baratuhon nga mga stop toy. Ganahan ko ang irigalo nimo sa akong bata katong Labubu. <laughs> Ang ninang intawon gipaningot og balugbog kay milyones bang Labubu day. Na nabuang na gyud. Mo nang ambot lamang. So karong generation makulbaan na gyud ta. Kay ginikanan ay maningil sa imuha. Ug dili ka kahatag, i-post ka sa Facebook. Mingon dahil dito, sos! Pakugos-kugos. Wa man ay kahatag. <laughs> Namoy boy. <laughs> Dugangan pag-ingon, sos! Pakugos-kugos sa akong bata. Mga wala man di ay mo'y mga pulos. Dili kahatag og regalo. May pay wala ta mo pakugusa. Period. <laughs> Woo! Ay, nako mga day. Ato na lang giampo na sila, no? Ayaw mo pag demand-demand. Tagot ko nin si mog demand-demand. Upod mo mga milyonaryo nang nangugo sa inyong mga bata. Hinay-hinay mo! Hinay-hinay mo. Kaning Pasko, gift giving ni heartily giving. Dili ni shotgun giving. Pugsanay, lagot. <laughs> Usba ng inyong mga batasan. Di ko ganahan. Lightan ako inyong mga fallopian tube.